Ipiniwala, ipinaliwanag po sa amin yung kung bakit po namin kinakailangan magkaroon ng posisyon sa Kongreso. Uh, kinakailangan daw po namin magkaroon ng posisyon sa Kongreso hindi dahil naniniwala po kami na may makukuha kaming totoong panlipunang pagbabago sa pagsali sa eleksyon, kundi kinakailangan namin makakuha ng pwesto sa Kongreso para maisiwalat daw po di umano ang kabulukan at kakulangan ng gobyerno mula sa loob. Ngayon po, uh, pagkatapos po noon, nanalo ang Kabataan Party List, nakakuha po ng isang seat, nanalo po si Miss Sarah Elago. At uh, nung panahon din po yun, bago magpasukan ng June, nagkaroon po ng meeting yung komite ng partido sa loob po ng P U P at napagkaisahan na kami po sa aming kolehiyo, uh, sa halip na L F S po yung dadalhin naming legal na organisasyon, ginawa na lang po ng Kabataan Party List ang dadalhin po naming legal na organisasyon para ma-maximize lahat ng mga kabataan na na-recruit sa Kabataan Party List sa kasagsagan po ng kampanya. Ngayon po, after po nun, nagpatawag po ng National Congress ang Kabataan Party List. Isa po ako sa mga nakadalo. Isa po sa mga naging tagapagsalita namin doon ay si Sarah Elago. At isa sa mga pangunahing agenda, syempre po, uh, yung pagkakaroon po niya ng inspirational talks, pag-consolidate sa amin, sa aming mga pwersa na una, pagka-congratulate, nanalo sa eleksyon, pero ang kakulangan po namin doon na bakit daw po sa kabila ng napakarami namin na-recruit na kabataan para sumali ng Kabataan Party List, bakit kakaunti lamang yung mga na-recruit namin sa Kabataang Kabayan. Um, after po noon, two thousand sixteen, two thousand seventeen po, pagkatapos ko po maging aktivista sa loob ng tatlong taon, nakapagpasya, nakapagpasya na po akong sumampa sa kabundukan at sumapi sa N P A o New People's Army. Uh, sumabay po kami no, kasama ng mga uh, kasama ko rin ng mga estudyante mula sa P U P, U P at iba pang mga universidad sa Maynila, papunta dito sa Mindanao. Ang sinakyan po namin yung bus na papauwi dito sa Mindanao kasama po ng Nagmanilakbayan ng mga lumad sa Maynila. Ang una po naming binabaan dito pagdating po namin sa Mindanao ay dyan po kami sa U C C P Haran. At pagkatapos po, nag-standby po kami ng mga isang linggo dyan po sa Tagum hanggang sa tuluyan na po kami, uh, tuluyan na po kami nakapasok doon sa unit ng N P A sa Bukidnon po. At uh, doon po nakapagpasya po ako mag full time, pinagkalat-kalat po kami sa iba't ibang parte ng Mindanao. Ako po napunta po ako sa isang unit ng Hugpo sa uh, Compostela Valley. Doon po, ang naging posisyon ko po doon ay G P o Giyang Pampolitika. Ang pangunahing trabaho po noon ay siguraduhin yung uh, pang-ideolohiyang paninindigan ng mga kasama sa gitna ng digmaan. Ngayon po, mga ilang buwan lang po ako tumagal doon at napagpasyahan ko po doon na uh, bumaba na at eventually nag-surrender din po ako kasi sa loob nakita ko po yung totoong itsura po ng organisasyon na labas doon sa mga itinuturo nila sa libro kung ano dapat ang isang Partido Komunista ng Pilipinas kasi nakita ko po kung gaano kawalang puso talaga yun sa loob ng organisasyon. Kaya po noong December two thousand eighteen, nakapagpasya na po ako mag-surrender sa ilalim po ng seventy-fifth Infantry Battalion po. Yun po. Um, yung bago po ako naging N P A, sobrang haba po nung naging proseso kasi tatlong taon pa po ako naging aktivista bago po ako tuloy nakapag-desisyon na sumali sa N P A. Una po noon, kapareho po ng ibang mga estudyante, simple lang naman po ako eh. May pangarap, makapagtapos ng pag-aaral, eventually makagraduate, makatulong sa pamilya, makapagtrabaho. Pero isang araw po, uh, dahil aktivistang nagkalat, um, isang beses may pumasok po sa loob ng classroom namin, uh, organizer po siya ng L F S o League of Filipino Students. Tapos, halos araw-araw bumabalik siya sa classroom namin at nag-di-discuss ng mga iba, iba't ibang mga isyong panlipunan. Isa po sa mga nakakatch nung, nung attention ko, yung pinaliwanag po nilang issue tungkol dun sa contractualization kasi mga panahon po na yun, uh, yung magulang ko, uh, ganun din po yung nararanasan talaga nila, contractual sila na anytime pwedeng matanggal sa trabaho, sobrang baba ng sweldo. Kaya napapayag po nila ako na sumali dun sa organisasyon. Uh, nakapanumpa na po ako sa L F S, binigyan po agad ako ng pag-aaral, yung M K L R P po, o Maikling Kurso sa Lipunan at Rebolusyong Pilipino. Noong una sabi po, simpleng pag-aaral lang yan ng kasaysayan, pero sa totoo po, yung M K L R P, meron po siyang apat na parte. Una, yung unang, yung unang parte, yung pinapakita po yung yaman ng Pilipinas, mayaman ng Pilipinas, ngunit naghihirap ang sambayanang Pilipino. Pangalawa, ang kasaysayan po ng Pilipinas at kasaysayan ng mga tunggalian ng mga uri. Pangatlo po, yung tatlong sinasabi nila na ismo-ismo o yung tatlong salot ng lipunan na imperialismo, feudalismo at burokrata kapitalismo. At yung pang-apat na parte po, dito po, uh, yung Demokratikong Rebolusyong Bayan, dito po, uh, inintroduce sa akin yung uh, revolusyon po na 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 nakumbinsi po nila ako nung, nung nag-organize po sa akin na walang tanging papupuntahan o walang tanging ibang paraan para magkaroon ng isang tunay na panlipunang pagbabago, kundi ang pagkakaroon lamang ng rebolusyon. At para makala, bilang isang kabataan, hinamon niya ako na, yan sila Andres Bonifacio nga, kabataan, nagrevolusyon yan, ikaw kabataan ka ngayon. Kung ang kabataan daw po ang pag-asa ng bayan, kinakailangan ako bilang isang kabataan ay sumali sa rebolusyon sa pamamagitan po ng pagsali ng Kabataang Makabayan. Ngayon, yung Kabataang Makabayan po, isa po siyang underground na organization.
Yung Kabataang Makabayan po, ang ginagawa po namin doon, direkta po kaming sumusuporta, direkta namin sinisigaw yung pagsuporta namin sa New People's Army at kami din po mismo yung uh, nagre-recruit ng iba pang mga kabataan na bibig, mabibigyan namin ng mga pang-ideolohiyang M L M at mapasampa na rin po. Uh, pagkatapos ko pong ma-recruit sa K M o Kabataang Makabayan, uh, in-expose po ako nung organizer ko sa iba't ibang uh, mga sektor, mga lipunan kasi dinala po ako sa uh, mga magsasaka sa Hacienda Luisita po, naka-experience po ako ng rally, sa mga picket po ng mga manggagawa, para mabuo po yung kondisyon sa utak ko na talagang ang sambayanang Pilipino ay naghihirap at kinakailangan ng magrevolusyon. At binigyan din po ako ng uh, mga pampartidong pag-aaral po, yung basic party course po at yung intermediate party course, na kung saan mas pinapalalim po yung pagpapayakap sa amin dun sa ideolohiyang M L M. At narecruit po ako nun ng K K o kandidatong kasapi ng partido hanggang sa naging ganap na kasapi na po ako ng partido. Uh, dumating po ako sa punto talaga na parang gusto ko nang talikuran yung kilusan kasi hindi ko na nakikita yung sarili ko na mayroon talagang uh, kinabukasan pa. Pero hindi ko po alam, eh, sobrang galing po mangumbinsi ng organizer ko. Napapayag ako na sabi, ang sabi po sa akin para mapasampa ako, sige, uh, kung hindi mo nakikita yung sarili mo na maghawak ng baril, sama ka muna sa Manilakbayan pa uwi para makita mo yung kalagayan ng mga kababayan natin lumad. At doon ka magdesisyon kung gusto mo ba talaga humawak ng armas o hindi. Siyempre po, dinala kami dun sa mga area na kung saan maraming mga lumad na nag-N P A, makikita yung mga sobrang kahirapan talaga ng mga kababayan natin doon. Ang una ko siyempre bilang kabataan, ang mararamdaman ko, awa, hala, yung mga kababayan natin, mas may mas mahirap pa pala, mas mahirap pa pala yung nararanasan nila sa, sa akin bilang isang kabataan. Kaya nakapag-desisyon po ako na sumampa na po sa N P A. Ayun po.
Ma'am, may napapatanong po. Uh, kasi sinabi mo kanina, eh, nag-stay kayo dun sa Tagum City. O, anong lugar po yung tinutuluyan niyo sa Tagum City?
An ano rin po, pagdating po kasi namin doon noong October two thousand seventeen, meron pong picket ang mga magsasaka ng, uh, ano ito yung may nagrally po ng mga sasagingan. Sa harap po ng D A R, Department of Agrarian Reform po doon sa may Capitol sa Tagum City. Opo, doon po lang, sa gilid lang po kami ng kalsada, humalo lang po kami doon sa picket ng mga magsasaka. Um, para po doon sa mga kabataang katulad ko, um, advice ko lang sa inyo, huwag na huwag niyong sasayangin yung pagkakataon na binibigay sa inyo ng mga magulang niyo para makapag-aral. Kasi totoo yung sinasabi nila na, uh, na Na para yan sa mga kinabukasan nyo. Tsaka wag na wag nyo ipagpapalit yung pamilya nyo para sa sinasabi nilang revolusyon. Kasi ako base sa personal kong karanasan, ang pamilya ko, iniwan ko, tinanggap ako, pinatawad ako. Ang pamilya ko, kahit nag-N P A na ako, nag-aktivista, umuwi ako, tinanggap ako, minahal pa rin ako. Pero yung mga kasama, na, na ilang taon kong tiniis na makasama, kasama ko sa kahirapan, sa gutom, noong panahon na kinausap ko sila, na sinasabi ko parang ayoko na, ano ang, ang, ano ang tugon nila? Threat sa buhay ko. Yun yung realidad. Kaya sana, uh, para sa mga kabataan katulad ko, mag-aral na lang kayo, mabigyan ng magandang buhay yung mga pamilya nyo, bumawi kayo sa mga magulang nyo na siyang nagsisikap para mapaaral kayo. Huwag nyo sayangin yung oportunidad. Yun lang po.